Pangarap ko maging Olympic, maglaro sa ibang bansa, i-present yung Pilipinas.
Welcome to my hometown, General Santos City. Dito po ako natutong mangarap at dito ko napatunayan na ang tagumpay ay para sa mga taong hindi sumusuko at laging nagtitiwala sa Diyos.
When the young kids saw Manny Pacquiao yesterday during the opening, talagang iba ang makita mo, kaharap mo, naririnig mo si Manny Pacquiao. Kaharap mo, kinakawayan ka ni Hidilyn Diaz. Iba yon eh, di ba?
Thankful po ako, syempre po sa God and syempre po sa coaches ko na walang sawa pong sinuportahan ako sa kung ano po yung narating ko ngayon po.
Masaya kami kasi we really want to get these kids into sports because sports can build their character, diba? Can build their discipline. And yung competitiveness nila nandun.
Kung gusto niyo po talaga umabot yung pangarap niyo, pagbutihin niyo po yung pagtitraining niyo. Kailangan po kasi talaga ng sakripisyo dyan para maabot po yung pangarap niyo.
No? When it comes to a one whole sheet of paper, Toledo City is just a dot. We want to become a tincture to the entire national level so that perhaps, maybe not in other sports, but in Sepak Takraw, Toledo City will become on top.
Gusto kong maglaro para kay mama, para kay papa, para sa pamilya ko, para sa eskwelahan ko, para sa bayan ko, para sa gintong medalya.
Batang Pinoy athletes, gusto kong sabihin na enjoy this moment, enjoy the competition, and do your best to represent your LGU and for yourself kasi pinaghandaan nyo to. And then, gusto ko lang din sabihin na produkto ako ng Batang Pinoy na kaya kong manalo ng gold medal for the Philippines. Kaya nyo rin yan.
Lagi lang po namin pag-igihan at lagi lang po kami magdasal sa Panginoon na makakuha ng mga medals po.
Para din sa ano ko to, sir, para din po sa pamilya ko, sir. Kasi po, naghihirap din po kami, wala rin po kaming budget pag ano. Yun po, bound din po kami sa utang. Para din po talaga lahat sa pamilya ko to, pinaghandaan ko po to talaga.
Dito nyo mararamdaman ang manalo. Dito nyo rin mararamdaman ang matalo. Pero ang pinaka-importante sa lahat, dito nag-uumpisa ang lahat. Let's go for the gold one day. Isa sa inyo ang magiging kampiyon ng mundo, balang araw, balang araw. Mabuhay ang batang Pilipino! Mabuhay ang atletang Pilipino!
Bata ka pa, dapat alam mo na, dito ako papunta, ito ang gagawin ko. Philippine Sports Commission, ano ang roadmap, ano ang runway para matupad ko yung pangarap ko.
Kung may pangarap man po kayo, huwag po kayong sumuko, magpatuloy lang po kayo.
Lagi ko po iniisip na hindi lang para sa akin yung laban na to kasi nandito sumusuporta yung magulang ko, yung coach ko, yung ka-team ko po, syempre po yung sarili ko.
Sabi nga, ang Batang Pinoy, grassroots. Pero pag nandito na tayo sa Batang Pinoy, yung mga players na eh, kung tingnan mo, mga elite na eh. At mabigyan sila ng experience dahil pagbalik namin sa school, ay may apply naman nila yung natutunan nila dito sa Batang Pinoy at sa kanilang susunod pa ng mga laban.
We have more than 20,000 athletes, puro bata pa, plus technical officials, siguro plus 4,000. Pag binilang mo yung pamilya, nandyan si lolo, si lola, si nanay, si tatay, siguro another 10, 15,000.
Sa lahat po ng ating mga atleta, first, pasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon nga nagiging successful po ang ating Batang Pinoy 2025 dito sa General Santos. Sana po sa pag-uwi ninyo, dala-dala ninyo kung ano yung mga masasayang alaala, masasayang experience ninyo dito sa General Santos. Sana po kayo ang magpatunay na ang GenSan is mababait, safe kayo dito. And sana po kung saan man kayo next na event, sana tuloy-tuloy lang po, no, yung pagiging humble ng mga player.
Ang Philippine Sports Commission, enabler yan eh. We enable dreams. We enable the young athlete to aspire. Yun yung grassroots, Batang Pinoy, to gold, to greatness. Yan ang storya ng Philippine Sports Commission. Pag yung bata, nakita nila, nire-recognize mo sila. Pag happy sila, dadating ang panahon, gagawin rin nila tayong happy. You make a young man, a young woman, a young child, a young athlete happy. Pag pinatibok mo ang puso niyan, pagdating sa Olympics niyan, tayo rin ang papaligayahin niya. Buong bayang Pilipinas din yan. Yeah? So sabi ko nga eh, gawin mong masaya ang atletang Pilipino. Ang kabaliktaran niyan, ibabalik sa'yo niyan, kasayahan ng buong Pilipinas.